Oo. Oh, yes.
Ryan, it's time to do fast talk. Tumayo ka.
Oh.
Ito yung tradisyon namin ni Ryan.
Da, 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 tatayo ako?
Tayo ka, oo,
Oo.
Ba, kay Kuya Jong
tayo ka.
Oo.
Fast
upo, Tito Boy.
To,
talk, go.
Pas.
hindi, fast talk. At sundan mo ako kahit saan. Dahil ga- ganito
Susun.
Oo.
tayo mag-fast talk. Kung saan ako pumunta, pumunta ka rin doon.
Ba't?
Ah, go.
Oh, baka punta ka sa A B S?
Okay? Ay, hindi. Okay? Oh, Ryan, our time begins now.
<laughs> Oh, oh.
Opa, papa.
Papa!
Sumunod ka sa akin.
Papa! Papa!
Ah, kabudol, kabulol.
Bulol!
Okay. Pilipinas, Korea.
Oh, Pilipinas!
Pretty funny.
Dirty, dirty, dirty!
Pretty.
Ah, pretty, pretty, pretty!
Pretty funny. Showbiz, non-showbiz.
Non-showbiz!
Ramen, ramyun.
Ramyun!
Ah, kung ulam ka, ano ka?
Ah, avocado!
Ano, ano ulam?
Kung alak ka, ano ka?
Ah, ulam!
Ulam. Ulam.
Ulam, durian!
Ah, ah, ulam, prutas yun.
Ah, sinigang!
Okay. Show, show your pa-cute na face dito.
Maasim! Show, ano, anong pakita ko?
Pa-cute na face.
Ah, face!
Okay. Ah, show your angry face.
R.
Angry. Ah, show your in show your in love face.
Ay, ang dami camera sa G M A. In love.
Sa It's Showtime, sino ang hinihingan mo ng advice?
Advice, Kuya Jong.
Sa It's Showtime, sino ang inuutangan mo?
Vice ganda! Mami Vice!
Sa It's Showtime, sino ang mas mabango sa'yo?
Ma lahat sila mabango sa akin.
Artista na niligawan mo noon.
Hi! Hi!
Sabihin mo na.
Hi!
Sabihin mo na.
Sabihin mo,
<laughs>
Yeah, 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 Constantino.
Yeng Constantino.
Ah.
Artista na nambasted sa'yo.
Ay! Dami sila!
Dito ka na. Dito ka na.
Magsisi kayo! Dami nyo! Dapat gawa kayo ng group chat!
<laughs> Lights on or lights off? Ito na.
Ah, slide on.
Okay.
Anong slide mo?
Happiness or chocolates?
Ha?
Happiness or <laughs> happiness or chocolates?
Tito Boy? Tito Boy, thirty-two na ako.
Sumagot ka.
Happiness.
Ah, <laughs> best time for happiness.
Ha?
Oh.
Pag umuulan.
Oh, <laughs> complete the sentence. Ako si Ryan Bang, ako ay...
A- ako si Ryan Bang. Ako ay nasa G M A na yon.
Oh. Halimbawa lang, Ryan.
Ha?
Nabigyan ka ng chance. You were given a chance to do a movie.
Movie.
Sino ang leading lady mo na taga G M A?
Ayan. Annette Gozon. <laughs> Bango! Oh! Mukha siyang Korean! Mukha siyang Korean! Mukha siyang Korean! Bagay kami!
Alam mo, marunong ka pumili, ha?
Mukha siyang Korean. Oo! Pa leading lady.
Iba ka.
Oo.
Oo, oo.
Para pakasa, pagkatapos ng fast talk, twenty-four oras, five hours teleserye namin. Ah. Siya, siya, siya yung boss.
Sandali, may tanong lang ako sa iyo. Ano ba ang uh, pagkakaiba ng Korean girlfriend at ng Filipina girlfriend?
Ah, ang Korean girlfriend, selosa. Ang Pinay, mas selosa.
Ah?
<laughs> Pero maalagaan kasi mga Pinay.
Okay.
Oo.
Aha, ma- mas maalaga.
Mas maalagaan mga Pinay.
Okay, doon na tayo sa ano, doon na tayo sa payo. Ah, Jong, kung may bibigay kang payo na may kinalaman sa relasyon kay ah, Ryan, ano 'yon?
Um, siguro kailangan niyang ano, tatagan yung sarili niya pagdating sa love life. Kasi si Ryan, kapag minsan all out talaga ito pag nagmahal.
Dali ma-in love pa.
Yeah, so ayoko na magkaroon ng depression kapag nabigo. So kailangan maging matatag siya ron. Kailangan mag ano yan, uh, ituring niya yan as experience.
Okay. Ikaw, ah, <laughs> Ryan, kung meron kang isang tanong ah, kay ah, Kuya Jong na may kinalaman sa buhay, sa pag-ibig, ano ang gusto mong itanong?
Yes, Kuya Jong. Kuya Jong.
Hindi mo.
<laughs> Na, kasi naghingi ako advice. Kuya Jong, meron ako nililigawan. Saan ko siya idalin? Dinala ko sa Cloud nine. Parang hindi siya natuwa.
Ah, sabi ni Jong, dalhin sa Cloud nine.
Oo.
Okay.
Cloud nine, natakot ako sa high. Gumagalaw yung, yung ano, gumagalaw yung tulay.
Okay.
Oh, pero maganda yun, di ba? Buo, buong Metro Manila, kitang-kita mo.
Buong Metro Manila nakita ko kasi umulan.
Mm.
Basang-basa kami sa tulay. Pero thank you so much, Kuya Jong. Ang galing niya mag-advise. Binibigay niya sa akin mga lugar. Dali mo Ryan doon, dali mo Ryan doon.
At sinusunod mo naman.
Anong sabi ng lady?
Sinusunod ko naman. Sabi niya, best date in her life.
Wow! Oh, magaling mag-advise.
Thank you, Kuya Jong. I love you. Kuya Jong, mwah.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ang mga komedyante daw ma-appeal.
Maapil?
This, this is, you know, a perception by many, of many, na pag komedyante, uh, ma-appeal sa girls.
Oh.
Totoo.
Ah, parang hindi.
Oh, hindi nga.
Parang hindi. Pero ngayon, uh, pero ngayon, uh, Tito Boy, parang uh, may, yung nililigawan ko, parang nakita ko parang siya na.
Sasabihin ko yung kwento, ikaw din. <laughs> Oh, wow.
Uh, nung first time ko siya nakita, parang may spotlights.
May spotlight.
No.
So you're thirty-two, uh, nasa isip mo na, you wanna get married na?
Oo naman, Tito Boy. Uh, I'm, I'm ready to settle.
So, wow. Mangyayari ba ito ngayong tao?
Nakaipon na ako, Tito Boy.
Proud oh, ako sa'yo dyan.
Yan. Bata pa lang sinabi mo sa akin, Ryan, mag-ipon ka.
Yes, sinabi ko yon.
Oh, kaya nakaipon na ako, Tito Boy. So, I wanna live my life forever here in the Philippines with my forever Filipina.
Oh, pinakilala mo na sa mama, sa papa.
Kilala ko sa FaceTime.
Ah, FaceTime.
FaceTime.
That's good enough. Pero, so, uh, ano ang reaksyon ng mga magulang mo sa kanya?
Ah, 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 bilisan mo na bago siya magising. <laughs> Bago siya mauntok, bilisan mo na, anak!